So yun, what's up sa inyo mga boss? Uh, welcome to my vlog na naman. Ngayong araw meron tayo ditong N S two hundred. So ang concern ng may-ari sa atin, papalitan ng rocker arm sa ring camshaft. So hindi tayo nag ano nito, hindi pa natin nakikita yung loob nito mga boss, pero sabi ng may-ari, sira daw yung kanyang rocker arm. So titingnan na lang natin. So natanggal na namin lahat, pati mga carb, air cleaner. So kakalasin na lang natin tong parting ibabaw ng cylinder head. So let's go. Hmm? So yun mga boss, sira nga yung kanyang roller dito sa parting rocker arm. So yan ang papalitan natin dito mga boss. Kaya naman natin dukutin to dito. Sige. So yun mga boss, kakalasin ko muna tong ating cam gear. Tapos papakita ko sa inyo mamaya. Kasi mahirap mag-video ng mag-isa lang. So yun, nagkaroon tayo ng kasama mga boss. Yung tanggalin na namin yung pinaka cam gear niya. So yun mga boss, pag natanggal nyo na yung lock ng inyong rocker arm, sundutin nyo na lang dito sa gilid. Yan.
Galing din talaga ng anak mo eh.
So yun, kaya mahuhugot na natin siya na mas madali. May washer yan mga boss, makikita nyo. Magkabila. Ayan. So ingatan nyo na lang magpatak, malaglag. Dandahanin nyo lang yung tanggal mga boss, para iwas ko na lang din. So yun, tatanggalin ko muna mga boss, baka lang maglaglag, malaglag siya eh.
Kakawayan.
So yun mga boss, may tama din pala yung cam nito, kaya huhugutin na namin yung head. Yan, makikita nyo, Yun. Kaya pala umorder na si sir ng cams. So hugutin natin yung head kasi hindi siya lalabas dito sa gilid yung cam pag tinanggal. So kailangan talaga hugutin tong cylinder head. So sige, kakalasin namin. So yun mga boss, kailangan kalasin tong spark plug niya dito sa may right side kasi hindi siya lalabas pag hindi nyo to tinanggal.
Natakot na eh. Nakabidyo ko lang.
Ito pa.
Laglagan na ang stick bearings.
Uh, so yun mga boss, nakalas na natin yung ating cylinder head ng N S two hundred. So check na lang natin yung mga dapat palitan dito sa kwan. Linisin natin ng ayos para may kabit din natin siya ng maayos. So ang daming tagas, ang daming mga kwan. Ayusin natin yung mga hose, yung mga pinagdaanan. So yun. Pati itong cylinder head, makikita nyo, ang dami niyang mga leak. So, ayusin natin itong mga leak na yan. Wala naman tayong problema sa mga valve. Linisin lang natin ng ayos. So yun, pag ikakabit na namin mga boss, update ko kayo. Game.
Huwag na huwag kayo magkakamali ma'am, kailangan ng
Yung pula.
Ha?
Pula.
iwan.
Pindot.
Oo, okay na.
Ipapasok na lang ho sa inyo.
Ikaw na lang mag-edit.
Ngayon, sisend ko na lang ho sa inyo ng Messenger. Inyo ho akong i-accept para...
Wala nga naman <laughs> siya, hindi makano eh. <laughs> Ay, hindi, connecting ng connecting.
Ay, di kaya wala nga ho nakalagay na accept nyo. Di kaya dapat yung may nakalagay yan din yung online.
Ay, sige ma'am, ay ano nyo na sa mamaya.
Hmm, sige ho.
I-screenshot nyo ma'am, di pagka ba okay.
Siya na ginaano siya nakaayos.
Yung pinakahuli ma'am.
Tuturo nyo na naman ho, GCash, bank transfer.
Eh, bank transfer, hanapin niyo yung bank transfer.
Tapos, pagdating ho din, ilalagay ko pangalan ko, account number ko, tapos amount ho, di ka ho.
Hahanapin niyo, oh, hahanapin niyo muna yan. Yun lang, huwag niyo na ilalagay ko basta yun na lang, account number, amount na lang mo. At account name ko pala, account number yung tatlo. Tapos pagdating niyo doon, loan, payment and check.
Tapos kung ano ho, di gayon na lang lagi din gagawin ko.
Hmm, text nyo lang sa akin screenshot.
Para, hmm, kaya, di
Marami kasi hindi na ito. Ipakikita ko sana sa inyo mga picture ng mga ano eh. Hindi, <laughs> walang lumabas eh.
<laughs> siya, hindi na ho.
<laughs> Ah, ma'am. Sige, ma'am.
Sige po, sige ho.
Huwag niyo kalimutan, ma'am.
Hindi ho.
Diba?
<laughs> Ayaw po kalimutan. Thank you.
Yung lock. Goods na. So yun mga boss, nalinisan na natin lahat ng parts nitong ating N S. Nilagay na din natin yung cam. Saka yung ating rocker arm, bago na yan mga boss, mga roller. O, salpak na lang natin dito sa, sa ating makina. Ayan, ang piston. Nalinis na rin yan. Wait lang.
Bola technique.
Kung hindi gapos muna.
Igagapos ho ng spring ng notebook.
Bay, pabot. Pabot bay. So yan mga boss, nailagay na natin. Lalagay na lang natin ang mga stud bolt. Then lagay natin yung cam gear natin. Saka yung mga karburador. So yan mga boss. Nabuo na natin. Tatakloban na lang natin siya. Napiler ko na yan mga boss. zero zero na. So tatakloban na lang natin. Ayos na ang tune up yan. Yun. Ito na nga mga boss. Malapit na kaming matapos. Paandarin na natin tong ating N S two hundred.
Tambutso.
Anong table tayo?
Kabit namin yung tangke. Tapos start natin.
Yung maliit lang pero maha.
So ayun mga boss, ayos na tong ating N S two hundred. May kabit na natin lahat. Tangke, saka itong mga upuan. So start natin. Dating maingay ito mga boss. Yo. So ayun, bale yun. Shoutout kay Boss Chris ng Santa Rosa, Laguna. So ayun. Thank you boss sa pagdayo.
Salamat, Diwala.
Thank you, thank you. Kayo ha.
Salamat po. Susunod na lang ulit.
Sige, thank you. Thank you, tayo. Thank you.